Suot ko! <laughs> Gago, naka-gray ako ng t-shirt. Tapos nakapantalon. Ha? Tatanga-tanga kasi, ayaw mo bantayan ng jowa mo eh.
Huwag kang ano.
Ikaw, umayos-ayos ka ha.
Ikaw ang umayos, ha?
Ilabas mo yung jowa ko!
Walang pa sa sinasabi mo. Baka tirahin kita dyan, ha?
O, di ba, may balbas kang puti.
Hello? Oh. Oo, gago. Na-edit ko na jowa mo. Tanga ka. Bugo ka kasi lalaki. Ayaw mo bantayan jowa mo eh. Ako? Tarantado, nandito ako sa munisipyo. Tama, Manila East. Dito mo ako puntahan, gago. Suot ko. <laughs> Gago, naka-gray ako ng t-shirt. Tapos nakapantalon. Ha? Bobo ka? <laughs> Tatanga-tanga kasi, ayaw mo bantayan ng jowa mo eh. Ako? May balbas akong puti. <laughs> Puti buhok ko. Kalbo na nga ako eh. <laughs> Tanga ka, pumunta ka rito, gago. Tabong to.
Mo ah. Ha? Ang tangas, angas yung telepono ah.
Ano mo? Nano
Ba't mo inagaw yung jowa ko?
Anong gawa? Anong mali?
Ikaw, tanda-tanda mo na, nagaw pa yung jowa ko.
Anong gawa? Chinecheck ko yung truck ko. Anong gawa? Ay, huwag ka nga dyan, ha?
Diyos ko, mo, nainis na ako sa'yo ah.
Tumigil ka, ha?
Ito, kausap mo sa telepono, di ba? Naka-gray kang damit, nakapantalon ka.
Meron dito kanina, mama. Ang ingay-ingay oh, sa tabi ko.
Oh, ikaw nga yun eh. Describe mo yung sarili mo, naka-gray kang damit.
Hindi ako yun. Meron dito daldal ng daldal. May kausap.
Huwag tayo maglokohan.
Huwag kang magbibintang, ha?
Ay, nako!
Huwag kang ano.
Ikaw, umayos-ayos ka ah.
Ikaw ang umayos, ha?
Ilabas mo yung jowa ko.
Walang pa sa sinasabi mo. Baka tirahin kita dyan, ha?
O, di ba, may balbas kang puti.
Lumayo, layo.
Kakainin mo ang bigote ko.
Lumayo ka, lumayo ka. Baka...
Ang angas mo ah. Ano gusto mo?
Ikaw!
Ha? Ano gusto mo?
Halika!
Hindi, ano gusto mo?
Halika!
Hindi, tay, prank lang, tay, prank lang.
Tay, biro lang tay. Biro lang tay.
Tay, prank lang, may camera kami, ayun ang camera ko.
Bablog lang kami, bablog lang kami. Ayun yung camera oh. Ayun yung camera oh.
Prank lang, tay, prank lang. Pasensya na po, pasensya na po.
Oh,
Piliin nyo, bibiruin nyo.
Pasensya na po, kuya.
pasensya na.
Anong pasensya?
Vlog lang oh, nagbablog lang tay.
Nag-vlog lang kasi kami.
Pasalamat kayo, wala akong dalang kargado, loko kayo. Ayusin yung pagbablog nyo, ha?
Sige po, sige po, sige po.
Lagay niyo sa ayos, ha?
Pasensya na oh, tay.
Aba, aba, pasensya na po, sorry po.
Ito, kanina pa daldal ng daldal. Ako pala yung sinusubo mo.
Hindi, biro lang oh.
Sorry po.
Tumigil kayo.
Okay, kaway na po sa camera.
Okay na lang kayo, tay.
Kaya para makalma kayo, pasensya na.
Oo. Kasi baka mamaya sabihin ng tao, eh, biro lang naman yon.
Ayan.
Pasensya na ho kayo.
Thank you po, thank you po. Sorry pa.
Eh, kala ko totoo eh.
Thank you po, sorry po.
Pasensya, sige.
Sorry, sorry, sorry.
Sige tay, pasensya na oh. Ikaw, mapapawal.